Anong pakiramdam nyo? Yan yun! Papasok tayo sa Malacañang. Diyan yung ano, diyan si Presidente.
Po, kaso kinakabahan lang.
Ba't ka kinakabahan?
<laughs> First time na makita si Presidente.
Po, ngayon lang po kasi kami nakapasok dito, ma'am. Ngayon lang po kami nakapasok dito, pero maganda po.
Ate, ate, ba't ka kinakabahan kasi?
Hindi po na presidente po kasi yung pupuntahan natin, kaya po medyo kinakabahan lang po. Magandang hapon po.
Magandang hapon. Oh, Mare. Kumusta ka? Kumare ko man ito. Ngayon ka lang kapasyal dito sa bahay mo? Oh?
Ah, may dagat daw po.
Gusto mo? Oh, li ma maligo ka?
Yes, meron daw po.
Gusto mo doon sa kabila, with bahay ko. Gusto mo maligo? Oh. Ah,
Mm.
Nakita ka raw.
Kila, kila, kilala mo?
ah.
Sa T V po nakikita.
Kilala, kilala mo yan eh.
Mm.
Pati ikaw, Mare. Sige, kung gusto mo maligo, doon ka. Ha?
Mm.
Saan daw po yung bahay?
Aro.
It, it, iyo, ito hindi akin. Atin lahat. Atin ito lahat. Doon ako natutulog sa bila. Doon, maliit na bahay.
Aro.
Smile, Marja!
Dito ka dito.
Marja, smile!
Check up natin kanina kay
Sir?
kanina dinala sila tatlo.
Opo.
Check, check, tapos na na-check na.
Opo, balik follow up na lang, sir. Tsaka may gamot na reseta, sir.
Sige, kami nang bahala, huwag kayo mag-alala.
First time po namin nakarating dito, sir. Maganda po. Presko.
Ito yung mga mga binibenta ng ating mga katutubo. Ayan.
Sa Kapampangan, masarap. Manyaman.
Manyaman. Sabi nila, ma'am, ayaw nila na namamalimos. Gusto nila nagbebenta. Pag malakas ka, magbenta. Mag, mag, mag ano, mag, parang may pangkabuhayan. Ito po si Patrick, napakasipag. Tignan niya ha, ang nakalagay sa polo niya, Presidential Management Staff. P G H, hanapin si Patrick. Sigurado yan ha.
Opo, ah, pero mas maganda kung ite-text na lang nila ako kasi minsan nagsasabay-sabay, hindi natin natatamaan lahat.
Paano mo ko yung number mo?
Pwede ko, pwede i-post na lang dyan.
Talaga?
<laughs> Pwede po.
Seryoso ka, mamaya libo-libo magte-text sa'yo. Presidente.
Opo. Masaya po.
Masaya po.
Nakita mo. Nakita namin po, ma'am, personal.
Sino yun? Sino yun? Duterte, di ba?
Duterte.
Lolo.
Di ba sabi mo?
Lolo Duterte.
Kilala ko to, di ba sabi mo?
Lolo Duterte kami.
Sabi mo, kilala ko.
Lolo daw niya.
Sabi niya, di ba?
Lolo daw niya.
Ay, lolo Masayang-masaya ang ating mga katutubo dahil hindi nila inaasahan na sila ay makakapasok sa Malacañang at makita at makamayan mismo ang ating Pangulo. Maraming salamat sa P G H, maraming salamat sa Office of the President, maraming salamat sa ating Presidente, Pangulong Duterte, Tatay Digong, na may tunay na malasakit sa ating ordinaryong mamamayang Pilipino.